Interesado ba talaga ang lalaki sa iyo o baka naman katawan mo lang ang habol niya? Tara, alamin natin. Una, alam mo minsan mahirap malaman kung talagang pinapahalagahan ka ng isang tao. Okay? Dahil sa kung sino ka. O kung ang tanging iniisip lang talaga niya ay ang katawan mo. Makinig ha! Narito ang ilang mga palatandaan na maaaring katawan mo lang habol niya. Mga babae, nako, importante ito. Una, focus lagi sa iyong katawan. Alam mo, kung madalas siyang laging pinapansin ang iyong itsura, kung madalas niyang pinag-uusapan, okay, ang iyong uh, hitsura o ang katawan kaysa iyong pagkatao, maaaring nagpapakita ito na mas interesado lang talaga siya sa iyong panlabas kaysa sa kung sino talaga ikaw. Pangalawa, walang koneksyon sa emosyon. Kung ang pinag-uusapan lang ay mga physical at uh, yung mga bagay na physical at hindi siya talaga interesado sa kung ano yung nararamdaman, okay? O ano ba yung buhay mo ngayon, maaaring ibig sabihin lang nito ay hindi niya tinitingnan ang iyong buong pagkatao. Okay? Makinig ha? Pangatlo, pagmamadali sa pisikal na pag-connect. Hmm. Kung pinipilit ka niyang maging malapit kayo physically, bago ka pa man maging handa, okay? Maaaring hindi malinis ang kanyang intensyon sa iyo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi yan minamadali. Katulad ng pagmamahal natin or pagmamahal sa atin ng ating Panginoon. Yan po ay totoo. Pang-apat, walang interes sa iyong buhay. Kung hindi siya nagtatanong man lang tungkol sa iyong mga pangarap, di ba? O ano bang iniisip mo? Mabuti pa yung Facebook, tinatanong ka, what's on your mind? <laughs> At ang tanging pakialam lang niya ay yung iyong itsura. Ganda mo ngayon ah. Maaring hindi siya tunay na interesado talaga sa iyo bilang tao. Panglima, hindi paggalang sa iyong hangganan. Walang ganun. Kung hindi siya uh, nagrespeto, okay, ng iyong personal na space o pilit kang tinutulak sa iyong mga limitations. Sige na, kaya mo yan. Ano lang naman eh. Hmm. Ito ay isang palatandaan na hindi siya marunong magbigay galang sa iyo. Tinatawag tayo ni Lord na magbigay galang sa bawat isa. Makinig ka, ha? Number six, Walang pake sa iyong pakiramdam. Kung hindi niya inaalala ang iyong nararamdaman o hindi man lang nakikinig sa iyong mga hangganan, maaaring nagpapakita ito ng tanging iniisip lang talaga niya ay ang sarili niya, sarili niyang kagustuhan. Hindi ikaw bilang tao. Alam mo, tandaan, ang tunay na pagmamahal talaga ay matyaga yan. Okay? Pinagtsatsagaan ka. Mabait dapat sa'yo. <laughs> Hindi dahil mabait, dahil may makukuha. Dapat yung authentic. Alam mo kasi, ladies, makinig ka. Kita ko kasi sa mga videos pinapanood nyo, puro mga, nako, paano ba hindi ka iwan ng lalaki? Ano ba ang gusto ng lalaki sa kama? Ka, ba't yung pinapanood niyan, hindi nyo mga mag-asawa? Alam yung mga kalandian, mga kabastusan, kapag yan ang hinahanap nyo at ibinibigay nyo sa lalaki, na kung maling lalaki ang makukuha mo. Ang isang makajus na relasyon ay nagmamahal yan at nagbibigay galang yan sa bawat tao. Okay, kung puro kalandian ang hinahanap niya sa iyo, walang galang yan sa iyo at hindi yan totoo. Hindi lang sa katawan, kundi pati sa buong pagkatao mo. Kung pinapahalagahan ka ng isang lalaki, alam mo dapat iginagalang ka niya ng buong buo. Tulad ng pagka o pagpapahalaga ng Diyos sa atin. So makinig ka ha. Hindi puro mga, hmm, mga kung anong mga sarap-sarap dyan. <laughs>